Siguro ang uban nato karon nga naggamit aning tulo ka mga sikat nga mga cellphone brand wala pa kahibalo og kinsa ang nagbuhat niini nga kumpanya. Kumusta mga kabisdak? Bag-ong video na usab nga atoang pagalantawon karon. Atoang tukion og kinsa ang nagbuhat aning tulo ka sikat nga mga mobile phone brand, ang Oppo, Vivo ug ang Realme. Ug atoa pong tukion og kanus-a gasugod ang ilang kumpanya. Pero bago una ta magsugod, palihog usa ko sa pagpindot sa subscribe ug bell icon aron manotify ka kung naa ko'y mga bag-ong video nga i-upload. Ug palihog pod ko sa pag-like ug pag-share isip suporta ani atoang video karon. Ug ayaw pod kalimot sa pag-follow sa atoang TikTok channel ug Facebook page. Abi ninyo mga kabisdak nga usa ra ka kumpanya ang nagbuhat aning tulo ka sikat nga mga cellphone brand, ang Oppo, Vivo ug ang Realme. Walay lain ang kumpanyang Guangdong B B K Electronics Corporation Limited or B B K Electronics Corporation. Ang B B K Electronics Corporation usa ka dako nga Chinese multinational electronics company nga nanggama og mga smartphone, tablet computers, smartwatches, smart T V, hi-fi equipment, Blu-ray players, digital camera, ug specialized pud ni sila sa paggama og mga audio and video equipment ug mga home appliance. Ang kumpanya nagsugod atong September eighteen, nineteen ninety-five sa Dongguan, Guangdong, China. Ug kani gipanag-iya ni Duan Yongping nga usa ka negosyanteng Chinese-American billionaire ug usa pod ka electrical engineer. Ang iyang kumpanya gitunga sa tulo ka title division nga mao ang Oppo, Vivo ug ang B B K Education Electronics. Ang dibisyon sa Oppo naa poy subsidiary brand sama sa OnePlus ug ang Realme, ug nagmarket pod kini sa ilang mga Blu-ray players, headphones, headphone amplifier ug mga smartwatches ug under sa Oppo Digital brand. Ug ang dibisyon pod sa Vivo naa poy subsidiary brand nga mao ang iQOO.
Ug atong March twenty nineteen, gilaunch ang usa pod ka subsidiary brand nila, ang I M O O, nga under sa B B K Electronics Division. Kamo mga kabisdak, pamilyar ba mo aning iQOO, OnePlus ug I M O O brand? Comment down below na lang. Ang ilang headquarters o production base nga naa mahimutang sa Chang'an, Dongguan, China. Ug sila ay pinakadako nga taxpayer sa maong nahisgutang lugar. Atong tuig twenty seventeen, nahimo silang second largest smartphone manufacturer nga nakigkompete sa Huawei, Apple ug Samsung Company. Atong tuig twenty twenty, ang B B K Electronics nagsugod na og panggama og mga electronic chips pinaagi sa iyang duha ka subsidiary brand, ang Oppo ug Vivo. Ug diri ni joint venture pod nila ang kumpanyang MediaTek. Sa pagkakaron, nagpadayong malambuon ang maong kumpanya ug nagpabilin gihapon ang kasikat sa tibuok kalibutan. Kamo mga kabisdak nga nakagamit karon og mga produkto sa B B K Electronics sama sa Oppo, Vivo ug Realme, i-share pod na ang inyong mga experience sa maong mga brand. Ug unsa pod ang inyong reaksyon sa atuang video karon. I-share kana sa atuang comment section. Daghan kaayong salamat mga kabisdak sa paghatag og oras sa pagtan-aw ani atuang video karon. Sa sunod na pod, lauma na pod nako ang inyong mga suporta para mas molambo pa ang atuang channel nga gibugna alang natong mga Bisaya. God bless ug kita kits.